Madali silang lapitan talaga, sa totoo lang. Yun ang maganda sa kanila eh. Hindi mo na kailangan i-follow up eh. Parang isang sabi mo lang, "Sige sir, schedule namin." Yun ang maganda sa kanya. Iba talaga yung after sales si Powerhouse. Talagang sobrang okay. May konting problema sa machine, nandiyan kagad si Powerhouse para tulungan ka o sagutin yung mga tanong mo. Ako si Den, taga Calamba, Laguna. Isa kaming businessman, so may mga mango shake business kami. So, naisipan namin kasi magyelo kasi since meron kami mango shake business, nakita namin yung demand sa yelo. Katulad sa amin, umorder kami ng ilang sako, 5, 4 na sako isang araw. So, nakita namin, malaki yung potential ng business. So, kaya, ayun, naghanap kami ng supplier and nakita namin si Powerhouse. Since yung business namin nasa Santo Tomas area lang, Batangas. And si Powerhouse, since malapit sila, tinignan namin. Hanggang sa naging nag-close deal na kami ni Powerhouse. Dito sa amin, mataas talaga yung demand. Nagkakaubusan talaga. Kulang talaga. So, kaya naisipan din namin yung business na to. Actually, yung business na to, parang plano sana namin isusupply namin sa mga mango shake business namin eh. Pero dito pala sa area namin, sa barangay namin, ubos na kagad eh. So, yung production namin sa isang araw, kulang na kulang talaga. So, mukhang kailangan na rin namin ma-upgrade ng machine. Ayun, nakita nga namin yung demand niya kasi dito sa area din namin, talagang nakarely lang sila sa mga dealer na hindi reliable din mag-supply na regular. Hindi kagaya sa amin, kami mismo yung gumagawa ng yelo, so regular ang supply namin sa mga customer namin. Yun naman yung maganda sa amin kasi dito na namin ginagawa yung yelo, so yung mga customer namin, regular namin nasusuplayan talaga. Maraming natutunan sa negosyong to talaga. So umpisa, hindi siya madali i-put up talaga yung yellow hand. Lahat naman ng negosyo kung nagbago sa'yo, di ba? Pero kung hindi dahil kay Powerhouse, syempre yung mga inputs niya, yung mga info niya na binibigay, talagang malaking bagay para makapag-umpisa ka ng ganitong negosyo. Lalo na sa aming mga hindi namin talaga kabisado pa itong negosyo. Sanay kami magnegosyo, pero hindi lahat ng negosyo pare-parehas eh. So, kailangan mo talaga ng partner talaga na tutulong talaga sa'yo. So, yun yung maganda kay Powerhouse. Kuryente. <laughs> Hindi, mataas talaga yung kuryente. So, pero wala, nakasama talaga yun sa pagnenegosyo. Kailangan mo lang talagang hanapan ng paraan para paano ma-minimize yung cost mo. So, yun. May mga paraan naman talaga. Pero, yun, ang maganda kay Powerhouse, pag may kailangan ka na support na beyond dun sa sasagot sa problema mo, naandyan sila eh. Kumbaga para may mga suggestion naman sila. So, yun, nandyan naman yung engineering team para tignan din yung machine, tignan yung pwede pang maging gawin para ma-improve namin yung machine saka yung production namin.
Actually, yung journey namin sa pagtatayo ng ice plant business, medyo mahirap talaga siya. From construction ng building, apply ng kuryente. Kumbaga si Powerhouse na yung nagpadali ng buhay namin eh, sa journey namin ito. Sa lahat na naging proseso namin, kay Powerhouse ang mabilis. Simula na nagkaroon kami ng kuryente, pag sinabi namin meron na kaming kuryente, si Powerhouse nandiyan na kagad, install na kagad yung machine. Nung during installation, may problema uli kami sa kuryente, nagkakaroon kami ng high voltage. After namin maayos, automatic, nandiyan kagad si Powerhouse para i-set up uli yung machine. So, sa lahat ng journey namin dito sa pagtatayo ng negosyo ng yelo, si Powerhouse na yung nagpadali ng buhay namin. As client, maganda talaga yung after sales ni Powerhouse. Iba talaga yung after sales niya. Marami kaming tanong siyempre nung una, mabilis sila sumagot. Siyempre, bago pala kami sa ice business noon. Parang personal ka talaga niyang atake niya sa'yo eh. Parang hindi ka sa customer lang. Parang personal ka niyang kaibigan talaga na tutulungan ka talaga niya sa lahat ng aspeto ng pagnenegosyo ng yelo. So, yun. May marami kaming tanong, may konting problema sa machine. Actually, very minor lang naman. Pero nandiyan kagad si Powerhouse para tulungan ka o sagutin yung mga tanong mo. Yun naman maganda sa kanya. Iba talaga yung after sales si Powerhouse. Talagang ano, sobrang okay. Malaking bagay yung after sales kasi parang yan ang pinaka-partner mo sa ano eh, sa pagnenegosyo eh, yung kumbaga yung tiwala mo doon sa supplier mo. Kumbaga pag maganda yung tiwala mo, maganda yung after sales, talagang iba yung tiwala mo sa supplier mo na isang tawag lang, nandiyan na siya eh. So, malaking bagay yung after sales talaga. Lalo na kung bago ka pala sa negosyong yelo, syempre hindi lahat, hindi mo alam. Maraming kailangan i-consider, pero nandyan yung si Powerhouse talaga para tulungan ka eh. Yun naman ang maganda, hindi ka niya bibitawan hanggang sa ma-execute mo yung negosyo mo. Even tumatakbo na yung negosyo mo, nandyan siya. Malapit lang sa amin kasi si Powerhouse eh. So, bukod sa malapit sa amin, nung nakausap ko si Kurt saka si Ma'am Aaron, nandun na yung parang ramdam ko yung talagang gusto ko na lang tulungan sa pagnenegosyo ng yelo. So, yung before kami mag-sign ng contract sa kanila, marami kaming tanong na talagang sinasagot talaga nila. Tapos willing talaga nilang, kumbaga nila tulungan kahit di pa kayo nag-uumpisa doon sa kontrata. So, yun naman maganda sa kanila noon. Until sa ngayon, lumaki na yung si Powerhouse. Hanggang ngayon, madali pa rin silang kausapin eh. Si Aaron, nagre-reply pa rin sa amin. Yung mga management, nagre-reply pa rin kahit may mga tanong kami. Kumbaga, kahit hindi na sila yung dapat mag-reply, sila pa rin sumasagot sa amin. So, yun naman maganda naman. Kumbaga, nare-reach mo pa rin yung mga taong nasa taas ng Powerhouse. So, yun naman maganda.
Madali silang lapitan talaga, sa totoo lang. Yun ang maganda sa kanila eh. Pag sinabi mo may ganito kang concern, hindi mo na kailangan i-follow up eh. Parang isang sabi mo lang, "Sige sir, schedule namin." Maya-maya, bibigyan ka ng schedule, magugulat ka na lang, nandiyan na sila, darating na sila. Yun naman maganda sa kanila, hindi mo na kailangan i-follow up pag may kailangan kay Powerhouse. Sobrang responsive nila, sobrang minsan proactive din talaga sila. Hindi sila reactive na, "Sir, follow up na po sa schedule, saka na lang schedule." Hindi eh. Automatic, may schedule na sila kagad na bibigay sa'yo. Lalo na nag-uumpisa kami, alam nilang may problema kami sa kuryente, pero nung naayos namin yung problema namin sa kuryente, automatic, nandiyan agad si Powerhouse. Wala talagang problema kagad. Message kay Powerhouse, of course, sana tuloy-tuloy lang yung ganyang klaseng suporta sa mga customer nyo, sa after sales nyo. Saka, even sa mga nag-uumpisa pa lang, tuloy-tuloy nyo lang kasi maganda yung ginagawa nyo. Talagang hindi nyo pinapabayaan. Hindi nagsisisi yung customer sa inyo, yung client sa inyo. And, ayun, sana hanggang sa dulo, magkakasama pa rin tayo. So, yun, wala pa rin iwanan, di ba? Salamat. Powerhouse number 1.